Dugang dito
Sabi niya.
Asa?
Sila ang mga ngita, hotel man daw.
So ako na mag four kids dito. Luoy man pud kaayo kag ha?
Napa kay number sa Ruben ay? Napa kay number sa Ruben?
Wala.
Unsa man tanawon niyo ang kuan ang reception pag
Tanaw nga isa para na
Hmm.
Ay, o tanaw na lang karon.
Og iya na lang kung ano na to ron. Ato na lang na to ron.
Bani na lang din.
Video gyud si kuya ba.
Ako, ako ra po'y kuan anak sa ilaha diha kanang makadala kog sud-an. Ang uban di man makadala.
Sige, pili na ta.
Ay mak makadala ka na, ma'am, karong January eighteen.
Oh, maka mag four kids lagi ko.
Maka maka unom na nakasudan, magdala man ka.
Lima ra.
Ay, di ba ra
Kay tulo ra man didto.
Mo ka lagi. Practice ko.
Daghan na na oy.
Okay.
Oh, <laughs> ganina pa.
Diabetes dai. Sagdi ra gud mo.
Kasabaan man ang tanay.
<laughs>
Ang best man ana ma'am, walay free nga suit pod.
Wala, pre gid siya.
Be-
Na, apil.
T-shirt lang lagi.
Apple pod. Ah, ang mga kuan
Kuha na lang lagi.
Ikaw Marites.
na lang, abay.
Marites.
Bad ka.
Sige, beef ta. Unsa man sa beef?
Bad ka Marites.
Kaning ano na lang ma'am, kaning beef steak.
Beef steak.
Ah, dala kompleto na di na ka mahasol.
One.
seventy.
Chicken.
Okay na kaayo.
Siguro ko ang ah, butter chicken.
Ang kuan, forty one eighty.
Butter chicken, no?
Gwapo mo gud sa hotel kay kung sa balay mo gud tay kay doble imong hago.
Lagi.
Oo, gasto na mo sa balay.
Hago kaayo.
Malimpyo pa ka,
Di pa jud
Ikaw pa.
mangandam.
matarong.
Mo na nga mo.
Mga gamit nimo pagdalhon
Murag pista dito.
Ah, sales to kay si mamo.
pa.
Ang spicy na.
<laughs> Sales to kay ma. <laughs>
Spicy.
Sales talk na.
Unya.
Oh, hago jud ah.
As in jud, sir. Muna jud na.
Ah, ago mo nga.
Dili di pa gyud manguli ang
Tingara ka ang taglakinan ang magluto nak
Oh.
bisita.
Ang imuhang mga kutsara mga
dalhon ra ang ilahang kuan sudan.
Ang delikado
wala bago.
Kita pero isa na lang ang chicken order ko.
na, ma'am, kay ang sudan dali mahurot.
Okay ra?
Dili dalhon ra pud sa taglakinan.
Oh, ay lakinan ay dala pa kayo.
Hoy, nimo
<laughs>
Pila na gud ko na kuanan tas
loya po nimo.
Ah, pansit.
ato mo sa amoa kay ako ang pagumangkon ang kon tagamati.
Bamti na lang siguro.
Bami.
Karon natigala man kadaghan-daghan atong sudan.
Unsay sagol ani? Kaya
Walo ka baboy.
Mahurot ang kalit, ma'am. Ay wala ko baboy.
Oo.
tas
Grabe.
Sa dihang na tanawan
macaroni or salad or
Pista naman na, ma'am.
ninyo sa dump truck.
medium
Dump truck man iyang dala.
Uy,
Grabe.
Ay.
macaroni.
Tan-awan ninyo og naabay
Or
salad
og
salad or
ug mango sago.
unsay mga sudan didto.
mango sa unsa man.
Sus, tanan gyud
Macaroni.
Macaroni,
Pwede ra pod kamo na lang magdalag fruits.
kaldero nila gipangpuno pa, katunga pang uban.
Isa lang ron.
ay kuan na lang.
Grabe no, walo ka baboy.
Watermelon.
Watermelon. Ay duha ka pinya,
Tingala
Imo anak gi ay
watermelon. Kami lang
ang
pagumangkon.
maadaan ana.
pag-umangkon nako tas anak sa kapitan.
Ha?
Ay bantog ra pud ay.
Perting daghanang tao.
Murag pista.
Human panghapon naman kay naapan sa opisina ang kuan.
Tapos ang lights man gud namo ani dam kay add on pa.
Basta anak sa kapitan dagay kon.
Mm.
Kani anak na unta sa Liking
Ba, five K. So
Kadto pod mi sa
Kawayan.
light na lang ang lights.
kuan, kadto pod taga Panabo ang lalaki.
Pero sige
Human
Sa apelyido, ma'am?
lang, pwede ra na ikuan. Ito naman pwede sa venue na nabayaran.
abot ko sa ate apelyido customer man to namo.
Ay, customer niya niya.
Ha? Pila yung i-down ron?
Tinga naman mi to pagsimbahan ang kuan mga
Pila
Pedro.
mga ginikanan
Ikaw ra daw
Sa kong sa
ana sa
diha.
kong kwarta wala.
babae.
five
Sa
Nabalik sa
K.
dihang ang litson gipangsaking na daan.
Mo na lisod basta sa balay.
Mga linuto na ag videohan nako eh.
May gwapo diri sa reception kay limit man gud na kuan.
Hmm.
Ah, dili man pod limit dire.
Ano man?
Ay, I mean kanang naay tigukad ba?
Oh, naa gyud.
Ma-round gyud tanan. Oh,
Hapsay gyud.
Ay, bala.
hapsay ba?
Tas ang ninong ug ninang tagaan daan og kuan,
<laughs> Butik.
Nine.
Wait,
Silupin.
tagaan daan og pagkaon.
wait,
Ah, matagal <laughs> silupin.
Unsa man?
Nanay nakakuan sa table daan. Prepare nga pagkaon.
Taod-taod sige na.
Katong mga abay pod. Ang katong mga outsiders pwede ra dito sa likod magkuan.
Oh. Adi oh, diha ra gud buffet.
Pila lang.
Oh. Tas ang litson pod diha. Kuan gyud di gyud nako ipasulod inig kuan. Diha ra gyud magtadtad diha ra sa atong makita.
Gamian na gyud mi sa
Ah, kara makita kay namay uban kuan kanang tagtungod.
Ay panguhaon.
Pahakan.
Napoy uban tagtungod ma'am nga ma ma utang mo gamay ra man litson ana ma'am ba. May man to makita nila nagtadtad.
Oh, may man ang yes, ako ra po'y maghukad-hukad sa inyo ha kanang mga kuan
Mm.
Wala pa.
bisita. Maluoy man gud pud ko sa kuan nga kanang dili mga busog.
Magani, magani si ma'am maluloy mas makadapag isa ka litson ma'am.
<laughs>
Grabe siya pag kuan ni sir ba?
Oh, nindot gud pud nang iyong anak makatawa tanan.
Wala pa dili pa gani siya ana ha, ma'am.
dili pa gani siya.
Kay ambot na lang kaya.
Unsa na lang siya ikas- ikasal no?
Patay
Oh, ano na.
Pero inig kaslo ni sa tinuod lang inig inig akto
hangyoon gyud todo-todo.
Kuan jud, hangyo lobo gyud na iya.
na kulba-kulba naman hindi na ni katingog.
Pero ako kuan ma'am maka maka kuan ko dire makales ko.
Murag ipit man god. Nagakipit lang.
Oh.
Pag dire ko.
Ala, balik.
Ah, mobalik dire.
So sa sunod tuig nak mahal na na.
Ha?
Kuan na, mutubo
Mahal na
Sunod pa man ron.
naman.
nakakuan na gyud sila kana kay ay
Agoy sunod tuig mo mahal.
Nak barato ra man gani ning amoa.
Mahal na sila.
Bisag ikuan pa ninyo
Mm.
Hmm.
Oh, as in dyan.
sa uban. Oo.
Eh, pataas, pataas man gyud ang
Barato ra gyud kayo.
Maluoy man gud ko sa Herobin og kuan di ko modugang og kuan oy maluoy lang gyud ko sa mga customer namo.
kuan unsa.
Ah.
Kay ang
Maluoy ka.
Dito taga kuan taga Apex.
panahon ba ya aron?
Naman ko mga kumare dito moingon nga Marikay daghana ang sud-an kay aron mabusog mi. Ang taga Apex tagpila baya ka truck ang dalhon.
Twenty akong gi
Kay
Hmm, daghan.
Mm.
Kan
Dugangan gyud na nako kan-una ug kanang sud-an.
Nagamay-gamayan na lang
Di ko sayangan sa ako ang kuan sa ila kay daghan man pud sila daghan.
ah. Anong kuan ka kuan ka ma'am kanang bulahan kay ka kay maayong
Mura
Oh,
tao ba.
mata ni Pitix asan
tabangan gyud pud ko nila.
Ma'am ta tabangan pud mo nimo ma'am.
Ay sus, matabangan man gyud ka na.
<laughs>
Ano lang gyud ka diri. Ay mo kan sa gud ka sa ilaha kay siyempre.
ga-practice gyud ay na.
Pa-pressure <laughs> si mama.
Practice gyud daan kay para sunod og kuan.
Kanay napa mo laing package ma'am aside ng one hundred packs.
Para imbis nga mo hangyo, ang sunod na samot laban na.
Pwede, pwede pa tas ana pud nato og
Kung nasa
To ara.
depende ra na one fifty ana.
mga one hundred fifty,
<laughs>
Lahi na sad mga eighty-five na siguro to ninety.
pila pod ma'am? eighty-five, ah, okay ra day.
Na ni hangyoon og nobenta.
Kung two hundred ma'am, nara sa one hundred ana.
Oh, kana.
To ara, ah, two hundred.
Mm.
Ah.
Bless gyapon kay sila.
Barato ra gyud.
Alis ra tanak oy.
Kay nana tanan nana pati makeup ma'am no?
Mga arte baya ng mga kuan gamay ray kaunon.
Oo.
Mm.
Pero naay uban na dagko kaon.
Ay dili na ay magkuan gyud tag pika-pika ana na kay inig abot pagkaon.
Oh, naa day ni kuan nga pika-pika damha nami free pero di ko kay asin gamay ay daghan pwede mo mag-add.
Dugang na lang mo na.
Pwede mo magdungag.
Kay inig abot nak inig pwede na pakano na ako akong anak mo ana ra ba dayon.
Kay layo baya mo gikan.
Oh, ana yun na.
May man nang kuan kay ginabutang na namo dahil sa table lingkod mo habhabo didto magpa.
Nya mo us di man gud masunod ang flow sa program kay naay mo dito gutom na mga una ta.
Oo.
Ana gyud.
Mm. Kay isa ra baya.
Kasagaran ba yung ana kay kanang nasa gawas?
Oo.
Maminaw mga ano oh.
Kay isa ra ba ya? Magkuha na yung program di na mo kakwarta. Nakakwarta ba ya mo tong sayaw-sayaw?
Kay kaon na dayon, nabuang na.
Ay.
Ay, kinahanglan mao da gyud yung sayaw kay
Mm.
Mao ra gyud safety lagi oh.
unsay ay ala di ta kabalo sa M C na ba unsay pamaagi sa
Ana.
Ay, mao gyud
M C na.
Sige ra, okay lang.
na.
Kay basig pasayaw og TikTok ba?
Ana, adyo
Oh, sayaw gyud
Nay
na, sir.
mag-TikTok.
premyo na ma'am kay
Hindi. <laughs>
Ara. Kinsay mo kanta na
masaya
Mopilit ra bag isa ka libo.
dai sila?
masaya lang ka na.
Sila po mag-provide og premium,
Sila ila.
Ila.
sir.
Ay, dapat na premyo.
Tuara.
<laughs> Sila.
Ara.
Kay mangandam yan na.
Mao tong kuan, pareha to sa ilani.
Mm.
Sila ray kuan gani.
Sa atuan na to dito?
Ah, fresh ba ang flower ana ma'am no?
Mm.
Sa bouquet ug ang.
Ah, na nanay daan na.
Ah, magbuhat, buhat sila.
Naa na, madam, apil na na siya.
Ang sakyanan ana ma'am sa ah, bride na.
Ang bridal car. Mm.
Ah, okay. Ang sakyanan sa groom.
Ay, Carmen baya na di.
Ana nayabang.
Kani sa si ang hotel sa ilang balay lang man i-convert na lang sa kuan ang sasakyanan.
Oh.
Sakyanan sa groom, watay mag magmotor gyud ta ni kay <laughs> motor kuya.
<laughs> To ara puro buhat.
<laughs>
Motor jud ta, sir.
Kato mo una kay diners man sa Panabo.
Mm.
Unya Carmen ang kasal.
Hmm.
Ang maid of honor ag ang best man mag-uyab. Ang maid of honor di man gid sa bride, dito man gid sa groom. Kaunon bitaw sa kadena iyahang kuan
Ang
Yang gown.
kanang gown.
Adoy Ginoo.
Ah, diri oy hapit ma kuan ning ubol-ubol.
hapit maputol.
Wala.
Nako kani laging magbiga-biga pa. Diha man ta ka sa bride, ayaw man sa groom.
Agoy, ay sakyanan.
Mm.
Kanay may
Didto
Adoy ato.
lisod.
sa kuan sa di, di ba na diner sa una?
Na
Oh, naa.
Ah, wala makuan igo igo na lang nagkuan dito gi hospital na tong babae.
Diners kanang kuan sa mm, ang kuan sa bride.
Mm.
Gi ah.
Mao gyud na isa kay kanang motor na ba na kadena mukaon nag
Nya taas ba yan ilang suoton?
Mataas ba ya suoton ana
taas.
<clears throat>
Oo.
dito?
Parero lagi dito sa kuan. Daghan gyud madisgrasya nga.
Naa pod may bride diri nga kani laging bag-o ang motor.
Ah.
Alas kwatro sa kaadlawon ang kasal.
<laughs>
Mm.
Di gyud mo sakay og kotse kay dito sa motor kay bag-o gud.
Mm.
Ah, gikaon ang kuan kanang gown nako, ah, nakabayad sila.
Yes, gina. Gani.
Di na ko modawat nga nagkagara ah, grasa-grasa na.
Layabang. Mao suksok
Kung ako ana magbaktas na lang ko ba.
Uy, kani lagi tas
sa muka.
Safety ba?
Mervin pa gyud ang kasal.
Oo, bakta safety ana ra pang anaon ra ang
Safety ba? Kaysa magmotor ka ma delikado, disgrasya ba ka.
kauton.
O siguro kamo pang duha kay malukot man ang motor.
<laughs> Ara ara.
Kato na hibal-an man dayon niya kay murag gibira naman niya.
Ana
May gani na kabaw kay di gyud ta malukot ana, wa man ay
ara.
Mao gyud.
kadinang kabaw.
May nang kabaw kay sungay ra ang kuan.
Kalaban.
Tara, to na to ta. Tara pa yan, ha?
Adto mo.